Direk Lauren, kinausap si Kim Chiu sa naging issue ngayon ng kanyang kapatid na si Lakam. Naapektuhan din kasi ang trabaho nito at hinayaan muna magpahinga ng ilang araw. Hindi makapag-focus sa taping sa Cebu. Kalat na kalat ngayon sa social media ang hindi pagkakaunawaan ng magkapatid. May mga parinigan sa Twitter na naging dahilan kung bakit ang daming mga supporters ang nababahala. Damay din daw umano rito si Paulo Avelino. Kung noong una, boto ba daw si Ate Lakam, ngayon ay parang ayun yung reason ng away nila. Ito nga ang ilang komento. Sana kung ano man ang naging problem, huwag nang palakihin pa. Nakita ko rin kasi sa post ni Kimmy. Sabi niya rito, ayoko umabot sa panahon na wala na akong maibigay sa inyo. Kaya lahat gagawin ko, kahit ubos na ubos na ako. Matapos nga ang post na iyon, agad naman na nagbigay ng panibagong post ang ate na si Lakam Chiu. Wala, magpahinga ka lang. Kailangan mag-ipon ng lakas para galingan mo pa kung talagang mahal ka nila, naiintindihan nila. Ayon pa sa isang komento, sana maayos na nila. Hindi ako sanay na ganyan si Kimmy. Na ganyan kalungkot. Mas sanay ang lahat na masayahin at maingay sa maghapon. Stay strong. Nandito lang ang mga fans para sa inyo. Suportado sina Paulo Avelino at Kim Chiu. Nawa, usap na rin sila ni Ate Lakam.